Maagang namulat sa pagbibigay serbisyo si DILG Secretary Jesse Robredo. Naging alkalde siya ng Naga ng halos 2 dekada at bitbit niya ang katapatan hanggang sa siya'y mapabilang sa gabinete ng Pangulo. May news to go si Lia Mañalac del Castillo.
Itinuturing siyang idolo sa lokal na pamamahala. Katunayan para sa iba, kakabit na ng pangalang Jesse Robredo ang pagpupunyaging ibalik sa mga mamamayan ang kapangyarihan. Taong 1988 nang maiukit si Robredo sa kasaysayan bilang pinakabatang mayor sa Pilipinas, nang mahalal bilang pinuno ng lungsod ng Naga sa edad na 29. Sa unang 2 taon sa kabuuang 19 na taon niyang pamumuno sa lungsod, mabilis na nabawi ng Naga ang dati nitong katayuan bilang first-class city. Si Robredo rin ang kauna-unahang alkalde sa bansa na ginawaran ng prestihiyosong Ramon Magsaysay Award for Government Service noong 2000. Sa paggawad sa kanya ng parangal, binanggit ang hindi matatawarang dedikasyon ni Robredo sa paghimok ng pakikilahok mula sa kanyang mga nasasakupan. Para sa kanya, walang gawaing pampamayanan ang hindi mahalaga, kahit pa ang simpleng pagwawalis sa lansangan na siya rin daw mismo ang minsay gumagawa. Patunay raw si Robredo na ang epektibong pamumuno maisa sa katuparan sa pagkakaloob ng kapangyarihan sa mamamayan. Pero kasabay ng pagiging mabuting lingkod bayan, hindi raw pinabayaan ni Robredo ang kanyang pamilya. Sa sanaysay na isinulat ng kanyang panganay na si Jessica Marie Aika na nagwagi ng unang gantimpala sa Ramon Magsaysay Student Essay Competition noong 2003, ikinuwento ni Aika na kahit patutok sa serbisyo publiko ang kanyang ama, ni minsan hindi raw siya nagkulang ng panahon para sa kanyang pamilya. Lahat daw ng okasyon mahalaga para kay Robredo, mapa-PTA meeting man, recital o kahit ang pagtulong sa kanya sa kanyang mga aralin. At ang pinakamahalagang leksyong natutunan niya mula sa kanyang ama, walang maliit o malaking gawain pagdating sa pagtulong sa kapwa.
Lahat tayo ay katuwang sa pagpalaganap ng positibismo at pagbabago sa pamamagitan ng katarungan.
Nitong Sabado, huling napakinggan si Robredo ng magtalumpati sa CIDG Convention sa Cebu, kung saan binasa niya ang mensahe ni Pangulong Noynoy Aquino.
Higit kailanman, tungkulin natin bilang mga Pilipino ang piliin ang tama, gaano man ito kadaling talikuran para sa sariling pakinabang. Maraming salamat po muli. Magpapaalam po ito. Maraming salamat din sa pakikinig.
Lia Mañalac del Castillo, GMA News.